Ang order yan?
10.
10?
Oo.
10 buo?
Hmm.
Dami ah. Kanina ka pa nagkakayod dyan.
Hirap na eh.
Nahirap.
Wala. Kasama, hindi marunong eh.
<laughs> Kung saan na yung nakayod mo kanina? Yan pa lang? Ah, ayan. Tapos ito, oh. Tapos may nagtambay pa na ano. Ilan yan pa? Ano, nakag-antay? Ha? Apat? Apat. Tapos may kakayurin pa sa doon. Ayan, kakayod pa ulit siya, oh. Daming kinakayod. Tapos ako, kumakain na ako ng ganito, oh. Ayan, kinakain ko. Ayan, dami ang kinakayod. Ha, 10 buo. Ilang biak yun? 20 pa, no? 20 ano, biak. <laughs> 20. Ayun pa, oh. Dami umu-order, ah. Ang bilis na magkayod. Pag ako yan, daming ano, daming kasama ang buko. Ay, ano ba yun? Diba, ang dami na nakayuran, no? Ang bilis niya. Siya lang mag-isa. Nagkakayod. Tapos na. Sunod na naman, yan na naman. Oh. Bilis. Ang bilis niya mag, ano, kayod. Ayan. Pang ano yan pa? Ah, pang salad. Ang dami. Pang salad. Daming pang salad. Ayan. Thank you for watching. Thank you sa blessing. Lagi yan kumukuha pa? Araw-araw yan? Ano yung paninda?
Catering.
Ah, catering. Pang catering pala yan.
Wala daw siya bukas.
Ha?
Wala daw siya bukas.
Ah, wala bukas.
Sabado.
Sabado na naman. Pang ano na pala yan? Sa catering pala ito. Diba? Ang dami. Dami na ano, kayod. Oh. One, ano na lang. Dalawa na lang. Dalawang kayod na lang. Daming sabaw yan. Yan, sabaw. Ang dami. Puno na. Dalawang ganyan. Dalawang ganyan.
Ito naman, iba naman to. Iba nag-order yung apat na piraso. Mamaya yan daanan. Kain tayo, guys. Ayan. Bye-bye!